Daming gold bar dito sa likod ko. Oh. Oh. Kuha lang kayo dyan. Isa-isa lang. Huwag niyong ubusin ha. Huwag niyong ubusin yung gold bar. Oh. <laughs> Ang dami. Kuha lang kayo dyan ng isa. Huwag niyong ubusin. Dito pa oh. Gold bar oh. Tang. Oh, tanga. Gold bar pa more. Oh. <laughs> Nakadalaw din ako sa dati kong lungga. Nung kapanahon ng construction pa to. Ngayon, wala na. No? Oh. Pinakama big boss ito. Oh, gold bar. Kahit saan ka mapunta, maraming gold bar. Oh. Oh. Kuha lang ka dyan kahit isa. <laughs> Pa isa-isa lang ka dyan, gold bar. Ah, hindi ka talaga. Oh. Over thirteen million in nation price. Kung mayroon ka lang gold bar dyan sa bahay, oh, ganyan kadami. Shout out dyan. Oh. Sa may mga gold bar. Tambay muna tayo dito. Tambay muna tayo dito sa mga gold bar. Baka mapunta sa atin to. Baka malutas na yung kahirapan. Lakad-lakad tayo, lakad-lakad. Nako, maglulubat pa. Naloko na. Yan ang problema ngayon. Yeah. Baba na tayo, baba na! Maglulubat eh. Baba na tayo.